Nagluto pala ako mga idol ng matan na bulad o daing. Nilagyan ko ng maraming gulay mga idol, sari-sari at may kilawin din tayo. Masarap naman ang aming tanghalian. Magandang umaga po sa ating lahat mga idol. For today's video ay magluto tayo ng bulad na nilagyan ko ng maraming gulay mga idol. Shout out pala ako sa tiyahin ko mga idol kasi maaga tayo binigyan niya ng bulad o daing. At sakto naman po mga idol kasi meron dito naglalako ng mga gulay. Nakabili kami ni Mrs. ng okra, patola at malunggay at alugbati mga idol sa halagang 45 peso po yan lahat. At inutusan ko na lang po yung anak ko mga idol na magbili ng kamatis at sibuyas sa aming kapitbahay. Ito po mga idol ay madali ang luto lang po ito mga idol. Subukan po ninyo kung meron kayo ganitong bulad na matan o daing. Pwede nyo rin to gawin mga idol tulad nito. At naluto na po ito mga idol ay agad ko na pong hinango at palamigin ko po ito. Nag-prepare na rin pala si Mrs. mga idol ng mesa na binigay sa amin yan ng isang followers natin mga idol. Maraming salamat po. At ang dalawang pinsan ko mga idol ay kumakain din at ang sabi niya, kain daw po tayong lahat mga idol. Kasi nagpapandayan sila mga idol sa bahay ng pinsan ko. At ayan, binuhos ko na po lahat ang aming ulam. Kaya samahan nyo kami mga idol sa aming tanghalian. Tara, kain po tayong lahat. At ito po yun ang ulam natin mga idol na sinabawang bulad na maraming gulay. At meron din tayong humay mga idol. Napakasarap po yan at mapaparami na naman po ang kain ni Mikmik at ang aking buong pamilya mga idol. Maraming salamat pala sa viewers at followers natin mga idol sa panonood. God bless po sa inyong lahat. Shout out po Neil Calipre from Himus Usan, St. Bernard, Southern Leyte. Dan Prias from Ozamiz City. Yamato Alcusiba, shout out idol. MJ Tabs at Lynn Amil Hasan, shout out po idol. Sir Lemuel Mendiola Sr. from Bicol Albay, shout out po idol. Ronel Lagat at Lito Tejano from Bicol, shout out po mga idol. At sa hindi po natin na shout out ngayon mga idol, abangan nyo lang po ang ating video ay andun po ang mga pangalan ninyo. Maraming salamat po mga idol. Ang simpleng ulam po ito ay para lang po itong laswa ulawoy. Ito yung maganda mga idol kasi meron tayong kinilaw na galunggong. Sarap yan at manamis-tamis po ang lasa ng kilawin natin mga idol. At salamat pala sa tiyuhin ko mga idol na si Eric Bunda ang nagbigay sa atin ng isdang galunggong. Ang request niya mga idol, kilawin. At tingnan nyo naman mga idol, napakasariwa yung okra natin at mga gulay. Napakasarap talaga mga idol pag kumakain tayo ng ganito kasariwa at masarap. Masarap kasi ang bulad mga idol kasi hindi talaga siya maalat. Ang tawag yan sa amin ay lamayo. Ewan ko po sa inyo mga idol kung anong tawag dyan sa inyong lugar. Paki-comment naman po mga idol. At sa lahat po ng nanonood, welcome po kayo dito sa page natin mga idol. Maraming maraming salamat po sa suporta at tiwala po ninyo sa akin at sa aking pamilya at kay Parekoy De Zambaonga. Sana nagustuhan nyo ang video na ito mga idol. God bless.